Ayan mga idol, good evening. Uh, gabi na. Ayan, kararating ko lang galing trabaho, pero papalitan pa natin yung matting ni Matt. Ayan. So ikakabit natin yung binili natin kanina, yung in-order natin. Ito mga idol. So ayan yung bag ko, di pa ako umakyat. Ayan o. So ilalagay natin ito mga idol, yung matting. Papalitan natin yung matting ni Matt para lalong umigop, lalo siyang pumogi. Ayan mga idol. Ayan. Papalitan natin. So ayan si Matt ko mga idol. Ayan. So ayan, palitan natin yung matting niya mga idol. Idol, di pa ako nakabihis. Ayan, di pa ako nakabihis. Ayan. Di pa ako nakabihis, kararating ko lang galing uh, biyahe. So ayan, papalitan natin yung mat matting ni Matt, yung apakan niya. So ayan, lalagay natin to. So stay tuned lang mga idol. At uh, lalagay na natin. Tinatanggal ko na yung tornilyo para malagay natin yung uh, matting natin na bago. So ayan, natanggal ko na lahat. Ayan mga idol. So lalagyan na natin yung matting mga idol. Ito. Ayan. So stand by mga idol. Mga idol, uh, nailagay na natin yung matting. Uh, sobrang <laughs> hirap din pala. Pero buti na lang complete tayo sa gamit. So paglagay ng matting sa A D B, kailangan ng Phillips screw, um, socket na jess, tapos um, Allen wrench. So ito yung mga ginamit ko mga idol, at ito na rin yung result ng paglagay natin. So ayan mga idol, ayan yung gamit natin. One set na Allen wrench na bili ko yan sa Shopee. Tapos ayan, may socket tayo. So ito na yung result mga idol, ayan oh. Igop na mga idol. Ayan oh, wow. Ganda. So sa kabila, ayan mga idol oh. Hindi ako nagsising bumili niyan. Ganda. So yan sa mga naka-A D B. Ay, yung stock natin mga idol, ito yung stock natin na rubber matting. Tatago lang natin. Saka yung mga stock na tornilyo niya, tatago rin natin. So yung mga idol, hanggang dito na lang. Uh, overtime ko na to kasi gabi na eh. Mga oras na natin, nasa alas diyes na ata ng gabi. So ayan, ayan yung uh, A D B natin mga idol. Ayan o. So yan, igop na siya, igop na igop. Ayan yung matting niya, magkabilaan. Ayan. Ayan mga idol. Hello mga idol. God bless, thank you sa panonood. So, kahit na rin ako, papahinga.